Sa ika-161 taon na paggunita ng birth anniversary ni Gat Andres Bonifacio, balikan natin ang kwento ng Supremo ng Katipunan at ang kanyang makulay na buhay na nagsilbing gabay sa mga Pilipinong naghangad ng tunay na kalayaan. Panoorin po natin ito.
Mula sa'yo, para sa bayan. Yan ang madalas sinasambit ng marami sa atin. Pero ano nga ba ang mula sa'yo, para sa bayan? Ito ay ang pagpapakita mo ng tapang, malasakit at pagmamahal sa bayan. Isa sa ehemplo nito ay si Gat Andres Bonifacio, na kilala rin sa tawag na Ama ng Himagsikan at ang Supremo. Ngayong araw, ika-30 ng Nobyembre, sama-sama nating gunitain ang Bonifacio Day, ang ika-161 na paggunita sa birth anniversary ng bayani. Sa murang edad ay naulilang lubos ang bayani at maagang naghanap buhay sa pamamagitan ng pagtitinda ng mga pamaypay na abaniko at bastong kawayan. Nagtrabaho rin siya bilang isang mensahero at bodegero. Si Andres din ang nagtatag ng kataas-taasang kagalang-galangang Katipunang Anak ng Bayan o KKK na nakipaglaban sa mga mananakop na Espanyol. Siya rin ang isa sa mga co-founder ng La Liga Filipina na nagsulong sa pagkakaisa ng mga Pilipino at mga mahalagang reforma para sa bansa. Ilang dekada pa man ang lumipas, ang kwento at kabayanihan ni Andres ay nanatiling inspirasyon sa mga Pilipinong patuloy na nakikipaglaban para sa kapakanan ng mamamayan.